Hello vlogs, magandang buhay. Nandito ako guys sa initan. Nagpainit po ako kasi sobrang init. Ay, sobrang init. Sobrang lamig guys, ang lamig ng hangin. So, kahit na nagpainit muna ako saglit dito, pero kahit na nasa initan tayo guys, napakalamig ang uh, ng ano ng hangin, ang uh, ano ng hangin sa dumadampi ang hangin, no? Sobrang lamig. Kaya nga uh, mag-ano muna tayo dito, magpainit muna tayo. Wala pa namang uh, oras. Wala pa namang oras sa trabaho, hindi pa tapos. Ano pa lang, twelve fifty ng tanghali or ng hapon. So dito muna ako guys nakaupo sa dito lang ako nakaupo guys dito. Tapos yan, dyan ako nag uh, ano. Yun ang bag ko, oh. So kasi sa sobrang lamig guys, kailangan mo talagang magpainit. Kasi sa loob ng building, binubuksan kasi yung mga ano, may nagchi-checking, binuksan yung mga binuksan yung mga A C. Kasi bukas is may bisi, may visitors dito na uh, pupunta galing sa government, no? So mag-check na naman sila guys kung approve na ba to or uh, wala na bang mga comments dito sa aming trabaho dito sa project namin. Kasi yun nga ang sinabi ko dati sa aking mga previous vlog na ito is malapit na po ito siyang matapos or pa- tapos na talaga guys. May mga ano lang dito na trabaho na pakonti-konti. So bukas balikan nila ulit, i-check nila ulit dito guys. So magkaalaman na yan bukas kung ano ba ang resulta pagkatapos nilang ma-check dito. So yan lang guys ang aking konting vlog. Maraming salamat po sa inyo. Dito po tayo, nagpainit po talaga ako guys. Tingnan nyo, nakaupo ako dito sa may uh, um, granite ba to? Basta oh, granite ata to guys, no? Dito tayo nakaupo. So kasi sa sobrang init, ay sobrang lamig. Hindi talaga maiwasan guys, sobrang lamig talaga. Grabe as in. Ang, ang mga kamay ko nga guys, oh, sobrang lamig kasi sa hangin. Tapos parang nagda-dry ang skin natin. Oh, tingnan niyo ang skin ko, parang nagda-dry. Parang mukhang uh, matanda na tayo guys, no? Kasi nagkukulubot-kulubot na yung mga mga skin natin. Hindi lang siguro skin, pati mukha kulubot na rin. So yan lang talaga guys, normal talaga yan guys pag magkaedad tayo mga langga, dyan tayo pupunta lahat. So hindi natin yan uh, pwedeng talikuran kasi dyan po tayo lahat pupunta. So yan lang guys ang konti kong vlog ngayong hapon. And uh, maraming salamat. Bye bye.